Tingnan nyo. Simpleng ulan lang dito. Ano, baha na. Oh. Simpleng ulan lang. You can see here, flood coming here. Sobrang baha. Simpleng ulan lang yan na, pero tingnan nyo dito, biglang bumaha. Hindi na yung maliwanag kasi ng baha lang talaga. Baba tayo. Baba kami ng office. Ito na, bumaba na. Para makita yung baha na nagmula. So, ito na tayo. Bababa na. Lapit na. Okay na lang. Cover natin yung baha. Labas tayo ng pintuan. Ito, tingnan nyo. Oh, basa. Baha, oh. You will see what happened here. Basa na siya. Baha na, oh. Hanggang doon. Ito siya, oh. Malaglag tayo. Baha, oh. Simpleng ulan lang yan kanina. Almost 15 minutes na ulan. Di naman kalakasan pero tignan nyo, basa. Siyempre basa kasi umulan pala. Baha pala, hindi basa. Baha. Para tayo sa swimming pool ngayon. Yes. Para tayo sa swimming pool. It's almost 15 minutes. 15 minutes lang siya na ulan. Ito nyo naman kung anong abalas niya. Paano kami tatawid ngayon pasakay? Bumaha. Basa kami ito mamaya. Tawid tayo sa kabila. Tingnan natin. Wala kasi tubig. Umuulan. Show it, diba? Tingnan mo siya, oh.
Dito. Wala tayong dadaanan kasi ang tubig dito eh. Wala siyang drainage. Not like Philippines na kunting baha pero nawawala rin agad kasi may drainage siya. Pero dito, wala oh.
What will happen?
Now it's flood.